VitMinPro three five seven with B twelve. Ito yung sinasabi ni Doc kung bakit maganda itong VitMinPro three five seven. Doc, ano nga yun, Doc? Sinasabi mo dyan?
Ang VitMinPro three five seven ay isa sa mga pinakakumplitong pang-conditioning, no? Aside sa meron siyang probiotic at saka prebiotic, meron din siyang essential amino acids na laman, no? Ibig sabihin, essential, dapat mong ibigay kasi hindi na napoprocess ng manok sa katawan, no? Ngayon, meron din siyang vitamin K, no, para hindi hindi ba madaling ano ba, uh, yung dugo ng manok ba pag natamaan, medyo hindi masyadong madaling mamatay, no? Ngayon, ang pinakamaganda dito, meron siyang B-complex at saka B twelve yan, yan, B twelve. Cyanocobalamin, yan yung hematinic factor, meaning pampadagdag ng mga red blood cell. Ang red blood cell ay yan yung nagbibigay ng oxygenation sa buong katawan, no? Pinaprocess para maganda yung, alam mo, pag halimbawa meron kasing mga, sa labanan kasi, pag medyo mahina yung manok mo, nasa first three buckles lang yung pinakamalakas. After that, wala na, mahina na. Medyo kulang na sa stepping, nahuhuli na. Pero pag ginamitan mo ng ganito, napakaganda dahil meron pa talaga siyang lakas. Tsaka B-complex hindi lang para, ano yan, hindi lang para uh, hematinic factor, no? Pang, ano din yan, pang nerve na vitamins. No? Ibig sabihin, yung reflexes ng manok, no? Yung ano ba, yung unat ng manok ba during the laban, napaka kaya advantage ka pag may three five seven VitMinPro ka.
Salamat, Doc. Salamat, Doc, ha.
<laughs>